Remains ni kanhi presidente Elpidio Quirino gibalhina kagani nang buntag gikan sa Manila South Cemetery paingon sa libingan ng mga bayani. Ang kalihukan nga gipanguluhan ni President Benigno Aquino III gitunong sa 60th death anniversary ni President Quirino karong adlaw, February 29. Gisugdan kini sa usa ka send-off ceremony sa Manila South Cemetery nga gipanguluhan ni Manila Mayor Joseph Estrada ug Makati Officer in Charge Kid Peña. Mitambong sa kalihukan mao ang pamilya ni late President Quirino, lakip na ang apo niini nga si TV host Cory Quirino. Si Quirino mao ikaonom nga presidente sa Pilipinas gikan April 17, 1948 hangto December 30, 1953. Siya mao ikatulo nga presidente nga gilubong sa libingan ng mga bayani kauban sila si kanhi presidente Carlos Garcia ug Dado Makapagal.